Bagong walay natin to. Si Itim. Hindi mailap si Itim eh. Hmm. Ito naman yung dalawa nating panglaban sa ito. Ito yung bahay ni Itim. Ito ko siya pinapasok. Mm-hmm. Tapos yun naman yung isa nating iniwalay. Bali dalawa lang sila. Pero ito si Itim sanay sa akin to. Kabait na ibon. Hmm, pasok na. Hmm, pasok dali. Hmm, dito ka na oh. Ay. Teka lang ha, teka lang. Ayan na si Itim oh. Hmm. Dalawa yung iwinalay natin oh. Mga bagong panlaban. Hmm. Hmm, bata pa yan. Tapang na. Yan yung kapatid ni Itim, panganay. Yung nauna niyang kapatid ni Itim. Bali second batch na yun si Itim. Ang pagkakaiba nga lang ng kulay nila, ito may puti sa pakpak oh. Diba? Ang ganda oh. Tapos yun naman yung isa oh. Panglaban natin yan sa March. Okay. Mm-hmm. Tapos dito naman, may dalawang itlog yan, mapipisa na. Tingin nga. Tapang. Mm. Okay. Tapos ito yung sa kabila. Mm. Dilim. Mm. Siningsingan na natin yan. Okay na yan. Ito yung nanay. Mm. Ganda ng anak ko. White flight. Ayos.
Tapos ito si fifty-eight. Pisa na yung isang itlog nila, oh. Ayun yung anak ko. Hmm. Huwag natin guluhin. Nagagalit yung nanay. Tinatapakan yung anak. Ito naman si Yabang. Puti! Puti! Ito ang super tapang. Puti. Hmm. Labas ka nga dito. Nya. Gano'n yung katapang, oh. Mahulog. <laughs> Nahulog. Teka, dali. Hop. Ya. White na white. Tapos dito naman yung mga panglipad natin ngayong season. Bale, fourteen yung ililipad natin ngayong season na to. Oh. Ito si uh, inakayan. Di ba yan pwede? Sa mga panglaban natin, puti. Blue bar. Tapos yung anak ni zero two. Yun. Ang ganda na ng katawan yan. Tapos yung dalawang yun, oh. Okay. Malapit na ang laban nyo. Sagad-sagad na sa kondisyon para pagdating ng laban, wala tayong pagsisihan. Tapos dito naman yung dalawa. Si Pula tsaka si Checkered. Ilalaban din natin to ngayong season na to. Ayan, Checkered. Tapos yun si Pula, oh. Pang off color natin yan, oh. Pang off color na tayo. Ayos, hanggang dito lang muna yung update natin sa mga ibon natin.